H. Mali. Ay, Mali. Britney. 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 Mali. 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 Go. Oh, Mali. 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 Go. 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 Mali. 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 s Mali. C-H... Mali. Ay! Mali. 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 S E T. E.T. Mali! Bugo! Oh! Bugo! Bugo! Bugo. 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 Niyo kung asa na rin mali. Okay, sige, sige. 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 Asa na kung pala. Ay! Ay! Mag-sex! Ay! girlfriend! Ikaw na po, Ikaw! Mag-ikaw Ikaw yung... Scarlett! Scarlett! Go! Go! go. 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 M-A-S-S-A C-H U okay. S S E T. Male. Male. Nagale. S Nagale. Match. Male. Mata Choose it. A S S A C H U. What?

Qualifying... Uh -oh. Massachusetts. Uh. S I E T. M A S S A C H U S E T S. Massachusetts. Yawa! Zaman, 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 zaman. Ikaw! Abas! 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 Ah! Message uh, basta ka. Okay. Piling, Abans, ah! Alin! ba! abang! ah! Uh, ah! Oh. Ah! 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 Okay! Go! Remember! Abas! Go! Ah! pat, pat, Malay, Malay, isanalang, isanalang. Ayok ayok ayok. M a s s a c h u a s s e t i d h Malay, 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 Malay. Britney, ay pagi search. Gabin, na gabi na kayo ng kway, gabin na kayo ng M a s s a c h u

Massachusetts. Massachusetts. Massachusetts.

Massachusetts. M-A-S-S-A-C-H-U-S-E-T-T-S. -S -E yes! Ay, tama! Tama si Britney. Ako. Ako, thank you. Ako, dahil nalo. Dahil dyan, dahil dyan, practice pa lang yun. Grabe, bro. Nabaliw kami sa Estelle Gatia.